So good morning mga kaani, happy weekend everyone. So for today's video ay mag-harvest po ako sa aking tanim na okra. So pasyal tayo ng saglit mga kaani. Okay, let's go.
So ito po kami ngayon mga kaani, kasama ang aking mga taga-harvest. Subali tatlo po sila, araw-araw silang mag-harvest. Sa unang linggo ay medyo kukunti lang ang aming na-harvest. Sa ikalawang linggo ay unti-unting dumami ang bunga. So ngayon mga kaani ay nasa 80 to 100 kilos na ang aming nahaharvest araw-araw. Sa aking nakikita ay hindi maganda kung every other day ang pag-harvest dahil pagka second day ay maging oversize na siya ang bunga. Kapag maging oversize na ang bunga ay hindi na ito bibilhin sa aming buyer kahit ito ay bata pa. As of now, ang presyo sa okra mga kaani ay 40 pesos farm gate price na po yun. So okay na siguro ito mga kaani dahil araw-araw ay kumikita ako ng 100 kilos times 40, kahit papaano ay may income ako. Hindi na yun maiba mga kaani. Ito palang okrang itinanim ko mga kaani ay ang smooth green ng East West Seeds. Maganda ito mga kaani dahil sa loob lang ng 2.5 buwan pa lang ay namumunga na siya. Sa aking nakikita ay umaabot pa ito hanggang 3 months. Sana ay umaabot ito bago pa iraton. Ang isa pa kagandahan sa okra mga kaani ay resistant siya sa mga sakit. Hindi siya maalaga at makasurvive pa ito kapag may mga kalamidad. Ang problema lang talaga sa okra mga kaani ay medyo makati lang siya, lalo na pag mabasa, pag umuulan at pag umaga. Problema talaga sa taga-harvest. Pero may mga paraan na kami kung paano namin lalabanan ang kati. May mga ideya na kami para hindi na makati. So mga nasa 10,000 hills pala ang itinanim ko dito at gumagastos na ako ng more or less 30,000. Medyo malaki-laki na po mga kaani dahil sahod po lahat ang aking patrabaho plus mga farm input pa. Pero sulit naman mga kaani dahil sa loob ng 3 weeks kong pagha-harvest ay bawing-bawi na ang aking puhunan. So bonus na lang pag tumagal pa ito ng ilang buwan.
So magkano kaya ang total na kikitain ko dito mga kaani? Malalaman natin yan sa susunod kong upload dahil ipakita ko sa inyo kung magkano ba talaga ang total na kinikita ko dito.
Meron pala akong naimbentong harvesting kit. So mga container yan na hindi na nagagamit. Napakalaking tulong ito sa pagha-harvest lalo na pag okra.
So yun lang mga kaani, sana ay may natutunan kayong konti sa aking video at sana ay maengganyo rin kayong magtanim para marami na tayo. Maraming salamat sa panunood. Bye bye!